Lahat walang dahas, di kasi usapan dito payabangan o lakas. Pagkakaisa
Magandang araw sa ating lahat.
Royal Brotherhood Scout, Brotherhood, Sigma P Bamban Chapter,
Si Brad Vlog. Hindi muna ako magbablog. Pahinga muna ako. Ang dami ko ng vlog. <laughs> So, ano muna tayo ngayon?
Brotherhood, Scout, Sigma P
Relax. Relaxation day. Day off ko.
Palawak na ang aming patatag na din ang aming kapatiran.
Wala akong magawa. Tinatamad akong mag-vlog. So, relax lang tayo.
Tataas tatlong daliri
Makikinig lang tayo ng mga music.
nasasakupan,
Music ng kapatiran.
habang buhay sa saludo sa ating kapatiran. Tataas
Tulad nito. So, ang last na vlog ko yung ano, dalawang U S A, isang West Coast at saka isang East Coast. Ganyan tayo magbalanse ng ano, ng uh, sa kapatiran. Although may side ako pagdating sa vlogging, um, yeah, lamang pa din yung side ko na Incorporated. Pero syempre, di ba, ina-acknowledge natin lahat ng kapatid. Pati ang kapatirang Apo, ina-acknowledge natin yan. Um, naririnig niyo ba yung kanta? Yan yung kanta ng Apo. So, kailangan magkaroon din tayo ng mga gantong klaseng kanta, reggae. Tapos yung, uh, basta, darating yan. Darating na yan. Kasi may nakikilala tayong mga musician eh. Gumagawa sila ng kanta. So, pwede natin silang arkilahin, di ba? Magpapasa tayo ng kantang gusto natin, papaliwanag natin, and then siya titira nun kung basta kung ano yung sinabi mong detalye. Yun ang gagawin nun. Tapos paririnig sa'yo. At pwede na ba to? Ito, ganun yun. Ganda nun. So sana, pag nagka-budget ako, papagawa tayo ng kanta with the help of um, uh, young aspiring uh, musician. So kailangan ang aanuhin natin ngayon yung naaayon sa panahon natin ngayon. So bata ang kunin natin para yung ideas, yung mga ideas ng panahon ngayon, kasi tayo medyo slow na tayo sa ganyan. So kailangan mga bata rin ng ano natin, ang kunin nating gagawa ng ating music.
And then mag-a-adjust na lang tayong mga may edad na. So, ganun yun. Okay. Magblog, Alpha Epsilon.